Magandang araw, mga bata! Ako nga pala ang inyong guro ngayon. Bago tayo magsimula, punta muna tayo sa motibadong aktibidad. Hulaan kung anong kagamitang pangkalinisan batay sa binigay na clue. Una, para sa pagpapatuyo ng katawan pagkatapos maligo. Ano kaya ito? Tama, ito ay tuwalya. Pangalawa, ginagamit para sa pagsisipilyo ng ngipin. Ano ito? Tama, ito ay sipilyo. Ang pangatlo naman ay ginagamit upang linisin ang buhok at anit. Ano ito? Tama, ito ay shampoo. Ang pang-apat naman ay ginagamit para sa paghugas ng katawan at mga kamay. Ano ito? Tama, ito ay sabon. At ang panghuli naman ay kasama ng sipilyo sa paglilinis ng ngipin. Ano kaya ito? Tama, ito ay pasta ng ngipin o toothpaste.
Bago tayo magsimula, meron tayong tatlong layunin na dapat nating sundin. Sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, nasasabi ang mga kagamitan sa paglilinis at pag-aayos ng sarili. Pangalawa, naipapakita ang wastong paraan ng paggamit ng mga kagamitan para sa sariling kalinisan. Ang pangatlo naman ay naipaliwanag ang wastong paggamit at layunin ng mga kagamitan sa sarili. Ngayon, ito ang ating topiko, mga kagamitan sa pag-aayos at paglilinis ng sarili. Ang unang halimbawa nito ay, ano kaya ito? Tama, tuwalya. Ang pangalawa naman, tama, ito ay sipilyo at pasta ng ngipin o toothpaste. Ang pangatlo naman, ano kaya ito? Tama, ito ay ang shampoo. At ang panghuli naman, ano kaya ito? Tama, ito ay ang sabon. Ngayon, nandito tayo sa unang halimbawa, sipilyo. Ginagamit para sa pagsisipilyo ng ngipin. Mahalaga ito para sa kalusugan ng ngipin at pag-iwas sa mga sakit sa gilagid. Ito ay ang halimbawa ng paghugas ng ngipin. Pangalawa, pasta ng ngipin o toothpaste. Kasama ng sipilyo sa paglilinis ng ngipin. Tinutulungan nito ang pag-aalaga sa ngipin at nagbibigay ng proteksyon laban sa tooth decay. At ang pangatlo naman ay ang shampoo. Ginagamit upang linisin ang buhok at anit. Nakakatulong ito na alisin ang dumi at langis at nagpapanatili ng malusog at makintab na buhok. At ito ang halimbawa ng shampoo at ang naliligo. Ngayon, pumunta na tayo sa sabon. Ginagamit para sa paghuhugas ng katawan at mga kamay. Mahalaga ito sa paglilinis ng bakterya at dumi na nakakatulong upang maiwasan ang mga sakit. Ito ay ang halimbawa ng sabon at ang naliligo na lalaki. Ngayon, dumako na tayo sa tuwalya para sa pagpapatuyo ng katawan pagkatapos maligo. Mahalagang gamitin ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng bakterya sa basa o mamasa-masang balat.
Ngayon, dahil naiintindihan nyo ang ating topiko ngayon, pumunta na tayo sa ating pangkatang gawain. Bumuo ng dalawang pangkat at bawat grupo ay gumawa ng mini poster ng mga kagamitang pangkalinisan na may kasamang mga larawan ng mga ito. At may maikling paliwanag sa tamang paggamit at pumili ng isang representante kada isang pangkat. Mabuti! Ang dalawang pangkat ay nalaman at naiintindihan ang ating topiko ngayon. Dahil dyan, pumunta na tayo ngayon sa ating pagsusulit. Piliin ang titik ng tamang sagot at ilagay ito sa isa at kalahating papel. Una, ano ang tawag sa kagamitan na ginagamit upang linisin ang mga ngipin? Ang sagot ay B. Sipilyo. Pangalawang tanong, alin sa mga sumusunod ang wastong paraan ng paggamit ng shampoo? A. Ilagay sa mata. B. Ilapat sa basa na buhok, kuskusin at banlawan. Letter C. Spray sa katawan. At letter D. Ihalo sa pagkain. At ang tamang sagot ay B. Ilapat sa basa na buhok, kuskusin at banlawan. Pangatlong tanong, bakit mahalaga ang regular na paghuhugas ng kamay gamit ang sabon? A. Upang mabawasan ang tubig. B. Upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya. C. Upang maging malinis ang mga bahay. At letter D. Upang bumilis ang metabolismo. Ano ang tamang sagot? B. Upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya. Ang pangapat na tanong naman ay, alin sa mga sumusunod ang dapat gawin bago gamitin ang sipilyo? A. Banlawan ang bibig ng tubig. B. I-apply ang toothpaste. C. Iwanan ang sipilyo sa labas ng bahay. At ang panghuli, ihalo ang sipilyo sa shampoo. At ang tamang sagot ay A. Banlawan ang bibig ng tubig. Ang panglima naman ay, ano ang pinakamainam na paraan upang mapanatiling malinis ang mga kagamitan sa kalinisan? A. Itapon pagkatapos gamitin. B. Huwag linisin. C. Regular na linisin at itago sa malinis na lugar. At ang panghuli naman ay ilagay sa basurahan pagkatapos ng isang paggamit. Ang tamang sagot ay C. Regular na linisin at itago sa malinis na lugar. Sino ang nakakuha ng mataas na marka?
Ipasa ang papel sa harapan at ibigay sa akin. At ngayon, meron tayong takdang aralin. Hilingin sa mga mag-aaral na sumulat ng isang maikling refleksyon, isa o dalawang talata tungkol sa kanilang araw-araw na gawi sa kalinisan, na nakatuon sa mga kasangkapan na kanilang ginamit at kung paano nila masisiguro ang kanilang kalinisan. Hikayatin silang isama ang isang bagong kasangkapan o pamamaraan na kanilang natutunan sa klase at kung paano na ito plano isama sa kanilang rutina. At yan nagtatapos ang ating aralin ngayon.